Hello guys, may ano guys, may dumating na package guys, no? Yan ang nag-deliver ay. Yang sasakyan na yan ang nag-deliver guys. At hindi ko alam kung anong laman ito. Dahil ay tumawag kasi na ano daw, may delivery. Ayan guys, ano kaya, sino kaya nagpapadala nito? Ayan guys, oh. Umuwi kasi ako sa bahay nang dahil uh, nagpapalit ako ng uniform. Tapos, pagpasok ko sa bahay ay may tumatawag na may delivery daw. Yan, itong dinideliver. Hindi ko alam kung ano ano ito. Ayan guys. Unboxing na natin agad. Yan guys, oh. Hulaan nyo guys kung ano itong laman nito guys. <laughs> Ayan. Buksan na natin. I-unboxing na agad, no? Pagka-receive natin, kailangan i-unboxing agad kung ano ito. Hala? Oh. <laughs> Oy, salamat. Sino nag sino sino nagpadala nito? <laughs> Oy, sino nagpadala nito? Ang ganda. Oh, pang shave. Ayan guys, may nag-sponsor na naman guys. Kung hindi ko alam kung kanino to guys eh. Kasi wala namang nag wala namang nagsabi sa akin na padalhan ako. Ayan. Ayan guys, ma oh, Philips. Ang ganda naman ito. Maraming salamat kung sino man ang nag-sponsor nito. Maraming maraming salamat ha. Ayan, may ano na ako, pang shave na ako, no. May gamit ako pang ano, pangtanggal ng bungot, bungot sa Bisaya. Kaya guys, maraming salamat. Ito na pala guys, no. At kailangan natin buksan. Baka baka yung lagyanan lang ang ano nito. Lagyanan lang ng Philips, pero ang sulod pala ay ano. Ayan. Grabe, wala namang Ayan. Buksan talaga natin to guys, no? Para maka... Oh, ayan guys. Ayan. Ayan, ang sponsor. Maraming salamat sa sponsor nito. Thank you. Ayan, maganda oh. Oh. Sinubukan talaga agad oh. Ang ganda naman ito. Philips pa ang brand. Kaya maraming salamat kung sino man ang nag-sponsor sa akin. Maraming salamat, no. Ayan, thank you guys. Maraming salamat sa sponsor nito kung sino ka man.